Aries, ngayong araw ay dapat ka muna maghinay-hinay, kung gagawa ka ng plano sa pagnenegosyo. Sa buong linggo, ay mahina ang iyong aura para makagawa ng plano sa pagnenegosyo, kaya mag-concentrate ka na lang sa mga usapan ng pamilya, ngayong araw kung sila ay may gagawin na pwedeng kumita ay iyong tulungan, dahil doon ka mas makapaglalabas ng katalinuhan sa pagtulong sa kanila. Sa iyo namang kalusugan ay mas maging maingat ka sa pagbubuhat ng mabigat, dahil may kahinaan ang iyong balakang ngayong araw, at umiwas ka sa mga daeng at half cook na pagkain isa rin sa magpapahina ng balakang na konektado, sa kidney ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa iyong pera ay mas maganda na mabigyan mo ang minamahal, kung may ekstra kang pera, para laging maging masagana ang pagbibigay ng grasya ng pag-asenso sa inyong dalawa. Sa trabaho, ay mas mainam pa ay maging mas matahimik para ikaw ay lalong makaisip ng maayos, na pamamaraan, para mas mapaganda ang iyong mga dapat na magawa sa trabaho, at pwedeng makita ng mga boss ang iyong kahusayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color red number 19 number 40 at number 5. Taurus, kung sa pag-ibig ang pag-uusapan ay dapat na alagaan mo ang minamahal, sa ngayong dahil kung mas marami kayong pinagkakasunduan, na marami, kung magkakasama kayo na maging mag-asawa sa hinaharap, ay madaming swerte ang naghihintay sa iyong pag-ibig. Sa mga deal ngayong araw, ay dapat kang mas maging matahimik o huwag ng gumawa ng transaksyon dahil mahina ang iyong aura ng swerte at pwede kang mabigyan ng kalungkutan at sa iyong pera ay pwede ka makagawa ng investment kung may nalalaman basta huwag kang mag-invest na malalaki ang interes, ang pahiwatig dahil doon ka pwedeng magkaroon ng suliranin sa pera. Sa pagmamahalan, dapat na maging mas matahimik na wise kung makakadinig ka ng mga salita, sa mahal ng kakaiba kung mahaba ang pasensya, ay hindi kayo magkakaroon ng negatibong enerhiya sa pag-iibigan. Sa trabaho, dapat na laging mas maaga kang nakakapaso, dahil doon mo makukuha ang iyong positibong resulta ng pag-asenso sa trabaho, Libra ang kaibigan Zodiac Sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number 34 number 20 at number 15. Gemini, ngayong araw ay ano ang silbi na ikaw ay laging mabait, at tulong ng tulong, dahil kung naranasan mo na ikaw ang hihingi ng tulong at walang nakatulong, pinapaalam ng iyong gabay, na kung tutulong ay walang ang hinihintay na kapalit, kaya iwasan mo ang pagtulong sa tao, kung hindi talaga importante, at ang naaayon ay sa simbahan ka tumulong dahil laging may ibabalik ang mga Diyos, sa iyong pamumuhay ang pinapahiwatig. Sa mga deal ngayong araw, ay okay ang iyong aura ng kahusayan. Kaya pwede mong magawa ang mga nais mo ngayong araw, at pwede kang makagawa ng naaayon sa iyong kagustuhan. Sa trabaho, dapat kang mas maging maingat kung sa pagsasalita, dahil may sinyales na nakaobserba ang mga superior sa inyong mga ginagawa, at sinasabi, nang makaiwas ka na, mapintasan ng hindi mo nalalaman ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay huwag na huwag ka magpapalabas, ngayong araw dahil may swerteng maibibigay sa iyo ng pag-asenso ang hawak na pera, Leo ang kaibigan Zodiac Sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver number 31, number 19 at number 22. Cancer, sa mga usapang na dapat na gawin ngayong araw, ay ituloy mo kung mga lalaki ang makakausap, dahil magkakasundo kayo ng maaayos. At makakagawa kayo sa hinaharap ng pag-asenso ng mga bawat pera ang pinapahiwatig. At huwag kang makakalimot sa mga binili ng mga minamahal dahil kung makakalimot ka ay magbibigay sa iyo ng bad energy, sa mga gustong gagawin, kaya laging mong alalahanin ang mga nasabi sa iyo, nang tuloy-tuloy ang mga swerte sa inyong pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay maayos, ay dapat ay maging mas masinop ka sa karunungan, para makuha mo ang tiwala ng ilan sa superior, lalo na kung babaeng superior siya ang makakatulong sayo sa iyo sa pag-asenso ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay unahin mo na mabigyan ng pera ang anak na may asawa, kahit maliit na halagang pera nang tuloy-tuloy ang swerte sa pagkakaperahan ng inyong pamilya Scorpio ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin mga masuswerteng kulay at numero color pink and color gold number 20 number 19 at number 16 Leo mas mainam na huwag kang magtiwala kagad ngayong araw kahit gusto mo ang transaction tingnan mong mabuti ang kanilang diskarte, dahil doon mo makikita, ang iyong magagawa para kung aayon ka ay pag-asenso na ang iyong pwedeng magawa, at ngayong araw dapat kang mas maging masaya ang aura pagkaharap mo ang mga magulang, lalo na ang mga kapatid na lalaki para mas makabuo kayo ng mga positibong kahusayan, sa inyong mga plano sa pamumuhay. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng kakaiba at laging nag sa kanyang nagagawa, siya ang pwede mong maging karibal sa pag-asenso sa trabaho, kaya maging mas matalino sa mga ginagawa, kaya mag-focus ka sa mga ginagawa nang hindi ka maagawan ng pangarap sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pag-iibigan, nang lalong gumanda ang positive energy sa inyo at magpapaganda ng bawat kalusugan, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white number 10, number 25, at number 36. Virgo, ngayong araw dapat kang makapunta sa mga dapat mong gagawin, kahit mahina ang iyong aura ng swerte, ay kaya mong magawa ang gusto dahil sa ikaw ay matsaga, sa gusto mong magawa ng pag-asenso sa buhay, ang iwasan mo lang ngayong araw, ay ang pagsang-ayon sa kagustuhan ng mga kaibigan, Lalo na sa pera at mga relasyon ng usapan sa mga kaibigan para hindi ka magkaroon ng ikakamalas. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, sa miyembro ng pamilya ay may kahinaan ang kanilang swerteng enerhiya. Kaya iyong sabihan na maging wise para makaiwas sila sa gastuson dahil wala nang makakabalik na pera sa kanila kung maglalabas ng pera sa iyong pera kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal lang, para siya ang magbigay sa mga anak kung gusto niyang bigyan, ng laging madaming grasya ng pagkakaperahan. Ang tahanan, Capricorn ng kaibigan Zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, Color gold and color red number 24 number 16 at number 30.